Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Mama sa Great Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of May 2025 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit God, please give information po. Okay, so this is something the Death card. Oh my goodness. This is something the ending and a new beginning. No, may mga bagay na matatapos na. No, may mga bagay na magsisimula na. There's something a transformation. No, ang pagwawakas. No? At the same time, there's something the Page of Pentacles, no, invest wisely. No, there's something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. Unti-unti mo na matutupad ang mga bagay na pangarap mo. No? And there's something the Ace of Swords, the breakthrough. Talaga magtatagumpay ka. Now, there's something the Ace of Swords, the breakthrough. Na may mga bagay na mapagtatagumpayan mo. There's the Hangman, you're feeling stuck, no? Nakatali ka sa isang sitwasyon na kailangan mo na makawala. No? Yung mga paniniwala, mga bagay na pinaniwalaan. And there's a Ten of Pentacles with a long term, magkakaroon ka ng pangmatagalang financial windfall, financial security. Now, there's an Eight of Pentacles, just focus na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo. What is the Death card? Ba't nandito yung Death card? There's something the Ace of Cups. No, may bagong pag-ibig na darating. May mga bagay na mawawakasan na. May mga bagay na matatapos na. And there's a Five of Pentacles, no? For financial freedom. No? Maaring nga matatapos ang kagipitan, no? Maaring matatapos na yung problema pagdating sa finances. And there's a Hermit card. No? Si spiritual, no? Enlightenment. No? Spiritual journey.
Now, this is something soul searching, na may mga bagay na unti-unti mo na makikilala, makikita sa sarili mo, na unti-unti mo na matatagpuan kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay mo. What is the Hangman represent what? The Hangman represent the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage just because of your actions and decision. No? Sunod-sunuran ka kasi nakatali ka sa isang sitwasyon. No? And the Ten of Pentacles represent the Queen of Wands by confident. Lakasan mo loob mo, maging matapang ka. Na maging palaban ka. What is the Eight of Pentacles? Represent the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na about sa finances for you. Na magiging maganda na takbo ng sitwasyon mo. Na may mga bagay na mawawakasan at matatapos na. No, ang kadena at tali ng negatibo na nangyayari sa buhay mo. And there's the King of Wands, something ambition. Unti-unti mo nasisilayan. Na unti-unti mo na makikita yung mga pagbabago pagdating sa relasyon. No? Pag nabasag at naputol mo na itong nagbibigay tali, no? Nagbibigay kadena sa sitwasyon, kumbaga makakagaang ka na. Gagaang na. There's a Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest. May mga bagay na matutupad mo na ano man yung mga bagay na pangarap mo, makakamtan mo yan. And this is something that for one, celebration. Na unti-unti ka na makakaranas ng mga celebration, homecoming, family gathering, no? And there's a Two Pentacles, maging balance ka, physical, mental, and emotional. No, lalo-lalo na sa mga desisyon. Maging balance. What is the Ten of Pentacles and the Queen of Wands? Represent the Empress card for rebirth. Ibabalik talaga ang sigla at buong pagkatao mo at lakas ng loob, tapang mo. And there's a Devil card. May devil talaga dito na represent na maaring merong gumawa sa iyo at maaring nagbayad ito. No, may binayaran ito. What is additional messages for the outcome? And there's something, the Seven of Cups, no? Confusion. May mga bagay dito na unti-unti mo nang malalaman, no? Yung mga kaguluhan sa utak mo. Now, there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo lang magdesisyon. Kailangan mo lang mag-take ng action. And there's something, the Seven of Swords, with a sneakiness. Now, there's a cheating lying on you. No, maraming mga taong, kumbaga, maraming mga tao nasa paligid mo na maaring hindi totoo or maaring niloloko ka, nililinlang ka. No, there's the King of Wands, the King of Swords, something, a mental clarity. No, bibigyan ka ng kaliwanagan sa lahat ng bagay, no? Kailangan putulin, alisin yung mga bagay na alam mong walang katotohanan, no? Maging wais. And there's a Three of Cups, especially with the Three of Cups, whether you're something a family-related, relationship, or either a friend of yours, no? And there's a high for lesson learned. Matuto ka na, no, sa lahat ng mga lessons na nangyari sa'yo. Para kang nakakulong sa isang yelo, no, na parang ang lamig-lamig na parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw, na parang naka-freeze ka. No? So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career. So let's see and watch this. Okay, so let's see finances and career represent what?
So there's the Queen of Pentacles, just being practical pagdating sa finances. Know how to manage and control your resource of income. The Emperor, now masyado ka na mature how to spend money, ano, how to control your finances, masyado ka na matured. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming, lalagot, lalakas to. No? Magaganda na ang takbo ng iyong finances. And there's a Three of Swords, no? Napapalibutan ka ng mga inggitera. Ambisyosa. And this is something that is Nine of Cups with a wish fulfillment. May mga bagay na matutupad talaga sa'yo pagdating sa finances. No, maaaring lalago, lalakas ang your source of income. And this is something the Five of Cups. No, may mga disappointment and regret ka dito na maaaring nangyayari ngayon, may mga panghihinayang, no, pagsisisi. What is additional messages? Pagdating naman tayo sa relasyon muna. Sa relasyon, there is something that is wants. No, there's something a new project, a new plan. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, no? May mga bagong ideas na papasok sa, no? Especially about sa business. About sa relasyon. Dahil kaakibat ito with the Ace of Pentacles, na malaking pera, there's an Ace of Pentacles na maaaring related about sa negosyo, trabaho mo, no? And there's a Chariot card and you need to take an action from this, no? Kumbaga may partnership din dito, guys, ako nakikita na unti-unti na magkakaroon ng changes at paglago ng inyong finances. And there's a King of Cups. Now, there's something devoted sa very person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo. At the same time, there's something Page of Cups na tama ka ng intuition, na tama ka ng hinala. Yung person na to ay maaaring devoted sa'yo at maaaring, kumbaga, nagayuma to or nagayuma ka, ganon. Maaaring, kumbaga, nagbago to dahil may taong gumawa ng hindi maganda. And there's something the Eight of Wands, no? Kumbaga, nagkakaroon ng back and forth pagdating sa communication. No? Kaya ngayon, para magkalayo kayo, wala kayong komunikasyon, na maaaring, kumbaga, itong tao na to ginayuma talaga para linlangin at guluhin yung utak niya para mawala sa focus. No, may tungkol about sa pera to. No, may maaaring naiinggit or may business, may investment to. No, there's something trouble, madam. Makakapag-travel kayo ng person mo. Naliwanagin mo lang, kailangan putulin tong nagbibigay negatibo sa utak niya. No, pagdating naman tayo, guys, na sa kalusugan, there's a Fool card for leap of faith. No, kailangan mo magtiwala at maniwala. No, magkakaroon ka ng bagong simula at kagalingan. No, there's something brand new you, no, bagong simula. And there's something sa Ten of Wands, something burden, na maraming mga tumatakbo sa utak mo kaya nai-stress ka, nadidepress ka. And this is something the Six of Wands for victory is yours. Magtatagumpay ka rin dito. Now, you're on the spotlight, pinagtitinginan ka ng mga tao sa paligid mo. And there is a Four of Swords, something rest. The Six of Swords, something, a transition, sorry. No, unti-unti ka na rin makakalaya at makakawala dyan sa sitwasyon na yan.
And there's something the Five of Wands in reverse, something, a freedom from a conflict, na makakalaya ka na from complication, for negativities, no, yung mga competition na maaari matapos na, no, maaaring magiging maganda ng iyong kalusugan, ang iyong sitwasyon. And there's the Sun card, no, lilinisin ka eh, no, magiging maayos ang kalusugan mo dito, may mga paglilinis talaga na mangyayari. No, mawawala rin yung mga nararamdaman mo, worries, depression, stress. So let's see, alamin natin ang kaganapan sa buhay mo with the magic of fairy messages. At doon din napapaloob ang pick a card, yes or no. Kaya malalaman natin kung napanood mo hanggang dulo ang reading na to dahil pwede ka mag-comment sa dulo, no? Pwede ka mag-comment ng numbers, 1 or 2 or 3, kung ano yung napili mong sagot sa tanong mo. Kaya maghanda ka na. So let's proceed na tayo. So let's see what is the magical fairy messages represent what. Let's see and watch this. Magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent, guys, what? With a goodbye to the old, hello to the new. Na kailangan mo na pakawalan yung mga bagay na nakaraan na. No? Magkakaroon ka ng bago simula dito. Goodbye to the old, hello to the new. And practice, practice, practice. So, kailangan mo practice and enhance your ability and polish your skills. And spring with a blossoming, may paglago talaga dito. Na maaaring mamumukadkad na, maaaring magkakaroon ng transformations, na pag-unlad at paglago, hindi lang tungkol sa finances, kundi tungkol din sa relasyon at kalusugan. What is a yin and yang oracle card? And there is something Ace of Fire. So you are dealing with a Leo, Aries, or Sagittarius. No, baka yan ang person mo. Leo, Aries, or Sagittarius. And of course, this is something the self-care. Kailangan mo alagaan yung sarili mo, mahalin yung sarili mo dito. No, at the same time, there's something facade, may nagbabalat kayo. Mag-ingat ka. No, may impostor na umaaligid sa'yo. No, let's see what is synchronicities represent what. Four synchronicities represent with the creativity, gratitude, not just being thankful sa lahat ng nangyayari sa'yo, and there's a rest. No, kailangan talaga ng pahinga. No, ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo, no, talagang sinusubok ang pananampalataya at tiwala with the faith. Diba? Ano man yung mga bagay pangyayari sa'yo, eto na, magkakaroon ng transformation with a butterfly. So, nasa sa'yo yan kung magtitiwala at maniniwala ka sa ating Panginoon. Now, there's something mask. Sabi ko na nga ba, not showing the true self. Na meron itong hindi totoo sa pinapakita niya. No, there's something cheating and broken trust. Na meron talaga dito nag-cheat. No, niloko ka, there's something regret. No, maaaring nagkaroon siya na disappointment. No? Meron dito guys na nagkamali sa ginawa, kaya to ay maaaring, kumbaga, nagsisisi ngayon. So let's see what is the money matter represent what?
And there's a success na magtatagumpay ka. Magiging maganda, you are on the right path, choosing the right directions and actively overcoming difficulties. No, kailangan palaban ka. At sana man yung mga bagay na nangyayari sa'yo sakuna, problema, at yung mga obstacles na yan, kailangan marunong kang harapin. And this is something wisdom. No, bibigyan liwanag ang isip mo para mas makita mo kung ano man yung mga bagay na nilalaman nito. No, bibigyan ka ng paalala, pahiwatig, no, na maaaring kailangan mo mag-take ng action. And there's a love life na malaking factor sa finances mo ay ang pag-ibig, ang relasyon. So let's see what is an angel's number. 1, 2, 3, 4 for good luck, no? Binibigyan ka ng paalala at binibigyan ka ng mensahe dito na mag-ingat ka or there's something the justice will be served. You are on the right track. Someone's from the other side has your back. Encourage you to try something your best. You will succeed. Observe your surrounding and communicate clearly. Now, be sure that everything will fall into pieces. So, see, pagmasdan mo, mag-ingat ka sa mga taong nasa paligid mo, mag-observe ba ka? No? What is a clarifying for life situation represent what? And this is something fantasy land. Make sure everyone involved is being realistic and on the same page. See? Kumbaga pinapakita dito na siguraduhin mo daw, no, nasa isang chapter kayo, no, magiging parang realidad ng buhay mo to, na maging totoo ka sa kung ano nangyayari sa kasalukuyan. Na iwasan mo magpanggap, iwasan mong kumbaga baliwalain, no? Kailangan mong harapin yan, na tignan mo kung talagang parehas ba kayo ng nararamdaman, parehas ba kayo ng eksena. And this is something the tide of transitions. Embrace the tide of the change with openness, allowing that even flow or life to guide your transformation into love and work. No? Talaga sinasabi dito na, kumbaga, magbabago daw ang sitwasyon mo, hindi lang tungkol sa trabaho o tungkol din sa pag-ibig, no? Kumbaga sinasabi dito na kailangan mo sumabay sa indag at agos, kailangan mo lang gabayan ng sarili mo, mag-obserba na hindi ka maligaw ng landasin. And this is something clarifying for love situation. Kailangan buksan mo ang iyong pananaw, ang at isipan sa mga pagbabago. What is the clarifying for love situation? Represent with a clouded vision. So, recognize and discuss red flags or areas of concern. See, may mga paalala sa'yo na hindi ka nag-pay attention. No? Parang binibigyan ka na mas maliwanag na mga pahiwatig. Pero ang ginagawa mo, ini-ignore mo. So, kumbaga, ngayon, nakikita mo na malabo na ang sitwasyon mo ngayon.
No, so let's see what is the shadow work surface and what. Ibig sabihin, may mga paalala sa'yo pero hindi ka nag-take ng actions. No? Nag-ano ka lang talaga, no? Parang hinayaan mo lang. And this is something self-compassion, growth mindset, and resilience. So, kailangan mo magtiyaga sa kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo. Tanggapin mo yung katotohanan na kailangan mo maging matibay at maging malakas sa kung ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo sa kasalukuyan. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And this is something, guys, with I hate nothing about you, no? Ibig sabihin dito na parang hindi niya nagugustuhan, no? Or hindi mo nagugustuhan yung mga bagay na, or may mga bagay na wala kang gusto, no? Na tungkol sa kanya. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay pinapaboran mo, lahat ng mga bagay parang tinatanggap mo na lang, no? Parang ganon. So let's see what is the part of the light. Represent what? The part of the light represent with divine timing. Huwag kang mag-alala. Lahat ng mga bagay na to ay nasa takdang oras at panahon. No, I trust the perfect timing of the universe. Everything unfolds as it should. And every moment is aligned with my soul path. I release impatient and embrace the flow of life, knowing that I am always exactly where I need to be. So, say binibigay sa iyo mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. No? Kailangan mo lang talaga maniwala na lahat ng mga bagay na pinagkakaloob sa iyo ay karapat-dapat para sa iyo talaga. No, kailangan mo magtiwala, maniwala with the perfect time and God will. So let's see. Let's proceed na tayo with a yes or no. Pick a card with a 1, 2, or 3. Pumili ka ng sagot, no? Doon sa tanong mo with a number 1 or 2 or 3. So let's see and watch this. Pick a card, yes or no. Let's see. Pick a card, yes or no. Let's start na tayo with the number 1. And there's a no. No? Come back to bite you bitter taste. Goes agus sour. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Talagang ibinabalik dito, no, na mag-ingat kayo sa bawat ginagawa mo dahil kumbaga, minsan akala mo okay na pero hindi pa pala, no? Dahil minsan kung ano man yung mga bagay na titikman mo at mararanasan mo, hindi pa yun talaga yung matamis na eksena. No, baka ranas ka lang na mapapait kapag minadali mo ang isang bagay. Kaya huwag ka munang sumubok, no? Yung parang sinasabi na comes back to bite you, no? Ibig sabihin dito, huwag mo subukan gawin yung mga bagay na makakasakit sa'yo, no? Yung mga bagay na para mapagsisisihan mo. With a number 2, represent with a no. And number 3, represent with a 3. Right? 3 with a no ulit, no? There's an all no. No? Sinasabi dito, guys, no? Basahin na natin with a no. Number 2.
On pins and needles, rough patch being stuck. Na ibig sabihin dito, guys, no, nakastuck ka pa sa sitwasyon na kailangan mo nang alisin at kailangan mo nang bumangon at kailangan mo nang makalaya dyan. No, wag mong istayin yung sarili mo. Wag kang manatili sa bagay na alam mong makakasira at makakapanakit lang sa'yo. No? Kailangan mong umalis dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. And there's a no with the number 3, the bridge is frail, crossing the risky. No? Ibig sabihin nito, wag mong subukang daanan, wag mo subukang gawin. No, dahil kumbaga masisira lang or maaring masira ka dito sa eksena na to, maaring mahulog ka sa bitag. No, maaring itong pagdadaanan mo na to, kapag tinuloy mo, maaring humantong ka sa isang disgrasya at hindi maganda sitwasyon. No, ibig sabihin magkakamali ka. At technically, ang mangyayari dito, maaaring masugatan ka or mahirapan ka makalaya at makawala. So guys, this is a monthly gabay. A monthly gabay for the month of May 2025 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po yung see the next video. Bye-bye and babush!